Hi guys! Welcome back to my channel, Rousseau Family Vlogs. Ayan, for today's video guys is mini vlogs dito sa Bicol Province. Ayan, bali dito ako lumaki guys sa Bicol. Kung makikita nyo, meron din silang alagang mga forty-five days na sisiw dyan. Ayan. Bali, nag-ask pala ako guys sa kuya ko na i-share naman yung video kung ano na yung itsura sa Bicol. Ayan, bali, umuwi kasi yung kuya ko dyan guys. Tapos sa Naga siya naka nagtatrabaho ngayon. Ayan guys. Ayan, may ano kami guys, ito. Uh, house tour ba kumbaga. Ayan. Kung makikita nyo, simple lang siya guys. Kaya ayan, simpleng bahay lang. Kung ano lang yung meron, yan. Tapos bali thirteen, thirteen, thirteen years old ata ako nun or fourteen. Bali fourteen, hindi na ako, oh, fourteen years old yung last na visit ko dyan guys. Ayan. Ayan, may kambal. Ayan, si kambal yan. Char lang. Bali, may alagang baboy din sila dyan guys. Ayan nga, at fourteen ata yun. Yung hindi, hindi na ako nakauwi. fourteen years old ako, pumunta na ng, bumalik na ng Maynila. Ayun. Bali, twelve years na rin akong hindi nakakauwi dyan guys. At ito na nga guys. Bali, ayan, dyan ako naliligo guys. Kala nyo ba? Dyan din ako naglalaba dati. Kung makikita nyo, ayan. Ayan si Tamimong ata, ayan sabi ng kuya ko. <laughs> Ayan, magsasagwa na siya, mamamangka siya. At ito na nga guys, andyan na yung papa ko. Oh, ayan, ayan ang papa ko guys. Masipag yan guys. Ayan. At bali dito guys sa bahay ng papa ko is ganun pa rin yung itsura niya. Yun yung napansin ko sa video ng kuya ko. Ayan, ganyan pa rin naman yung bahay ng papa ko. Ayan guys. Ayan, kala nyo mayaman na kami guys. Hindi ah. Yun lang yung iniisip ng iba. <laughs> Char. At ayan na nga guys. Ayan. Ganun pa rin yung itsura niya guys. Ayan. O, diba? Ayan. Simple lang guys yung bahay ng papa ko. Pero nakakamiss dyan guys. Nakakamiss umuwi ng Bicol. At kung sakaling may pagkakataon, uuwi talaga ako para makabisita dyan guys. At hanggang dito na nga lang ang aking vlogs guys, ng mini vlogs ko. And thank you for watching.